Ano kayang meron kay Layla? Gamay na lang yung kabutang niya, hindi pa yung taon siya pumauli. Sus Mariosip, ani karon mga doy. Tapulan man kay ni siyang mupauli, kaya ihatid natin yan pag mga ganyang mga bagay mga doy. Hindi na tayo magdamot. Pag magtinapol yung kalaban, kailangan nating tulungan yan mga doy. Tambay pa rin tayo dito. Bakit kaya ang dami nila lagi dito? Tapos dumating pa yung taon yung Cecilion. Kasi yung pagdating niya, sabay uwi lang din naman pala siya. Sus Mariosip, naunsa naman dagway ni. Pero bago ang lahat, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat in tao na sabihan pa kita. Kinuha ko na pala yung mananap nila dito, kaso ang bilis man na nila nagpuntahan, may kadakong sipyat. Ayan na naman yung Layla, gamay na naman talaga yung kabutang niya, hindi na naman siya pumauli. Badi gikanimos katapulan ha, lisod kay kang pasabton ni Doy. Mas mahirap bang umuwi o mas madali yung pinapauwi ka? Mas gusto pa yung tao ng Layla na masaktan mga Doy bago umuwi. Andito na naman ang tao na ako sa bot lane mga Doy, kaya lang yung chupapi dito, parang poste man hinuan ni siya. No, unsa man dagoy pud ni? Nadala nga in taon ako sa emotion, wala na pala in tawong minions mga doy. Kaya kinuha ko yung skateboard dito, nilusob at pinili ko na naman yung Cecilion. Kaso peligro man hinuan ang kabutang natin dito mga doy. Pag mga ganyang sitwasyon ay ang tamang gawin dyan, backyard, unsa pa man di ay. Napakalupit yung taon mag-ultimate ng Ruby. Ubos talaga yung hangin mga doy. At dahil nagsama-sama sila dito, kailangan tayong mag-focus mga doy. Kasi yung Savage ah, nang humot na talaga mga doy. Tapos yung Layla, dumalagan pa yung taon siya. Huwag ka nang dumalagan doy. Kay tapulan kayo ka, ihatod na puti ka. Kaya ang Savage, kukunin ko na talaga. Sos Mario Sep, gikuha pag yun. Nangandoy man ang takong Savage, kaya lang yung Ruby na yun, nangialam pa man hinuan siya. Pagkawala gipulos gid tawon. Baka ito na yung pagkakataon na makasavage tayo mga doy. Kaya sinulod ko na sila dito, kaso nawala man ninong kog kalit. Kaya ah, backyard tayo mga doy. Walay pulos lagi kaayo o lantawa ragod. Ang lupit mong magkumbo Ruby dito tayo, kaya naramdaman ko yung marami. Dito kayo mga doy, ba't parang lumantaw lang kayo sa akin? Sus Mariosip, wala yung tumabang sa akin mga doy. Impas. Marunong na din talaga yung chupaping manglipot mga doy. Kita mo, nilipot gid din taon niya yung kakampi ko. Kaya ah, pinag-od ko na lang siya sa bato. Limbungan manggod kayo, dili man pumayag ng harap-harapan. Dapat harap-harapan doy. Pag harap-harapan, hindi naman pala yung tao niya kaya. Dito nagklas na naman yung taon kami mga doy. Akala ko nga bigyan ko sila dire-diretso doon sa pagkakataon na yon. Kaya lang, nahutdan man hinuan kog skill mga doy. Pero ah, naramdaman ko talagang makapag-savage talaga ako dito. Kaya lang, ang ginawa naman hinuan ng mga kalaban, nag-concede naman hinuan sila. Pagkapuywa batasan. Ayaw talaga nilang pumayag na makapag-savage ako.